Yan po guys. Hello po mga ka-backyard. Wala tayong ibang magawa ba? Yan po sila. Diba? Ang ganda ng tanawin at fresh hangin. Fresh na talaga. Yan. Yung mga aso ko. Yan. Yung mga manok. Tsaka mga yan. Yan po yung bahay namin. Wala pa. Wala pa kasi kaming pera para ipagpaayos ng bahay namin ka-backyard. Magsisimula pa lang kami eh. Yan. Yung C R namin sira pa din. Yan. Simpleng pamumuhay lang po. Yan. Yan, mangga, langka. Yan po, santol. Yan. Yan, mga manok.